Oh, bebelo yan, bebelo, bebelo. Yeah! Oh!
We ran so fast up the mountain as the sun fell.
Patuloy tayong maging masaya, patuloy tayong magmahal ng bawat isa.
We climbed so high to chase the lights and from the sunset glow.
Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, pabalikan namin, hindi lang basta alaala, pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa.
'Cause time won't wait for us.
Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan-saan, mababalikan namin lahat ito.
It fades away so fast, and soon these days will pass.
So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito.
So make these moments last.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Matthew. Gising na. Birthday boy.
Kaya ko pasok na.
Pasok na, late na kayo. ten years old na siya. Ano? Hmm? <laughs> Nantok ka pa? Nantok, tulog-tulog pa si kuya, oh. Kuya, cellphone ka.
Nagsa-cellphone.
Birthday wish ng baby. <laughs> Kaya na tayo.
Ano ulam?
Nagluto na ako. Habang mainit pa yung kanin tsaka yung ulam. Kaya na tayo.
Ano ulam?
Pwede yung maling pag-ibig. Eh. Hindi na. Ang daming nanonood sa'yo, oh. Ayaw niyo pa magsikain? Ha? Ayaw niyo na? Dali, at mag magano tayo.
Ano? Ano ulam?
Pagkatapos natin mag-church tayo ngayon. Maling pag-ibig nga ulam. O, prepare na kuya. Sa plato, macho ikaw sa tubig-tubig, ha? Up, yan. Ka na. Luto na tayo ng sinangag. Tapos, egg at maling pag-ibig. Yan, o. Tara, kain tayo.
Ilan pong plato?
Uh, apat. Tapos maglulo, mag papakulo na ako ng tubig para magkape. Tayo.
Kiss mo po, ano po ulam namin kahapon?
Ano? Ano?
Yung dinner.
Ha?
Ano yung ulam ko po nung dinner?
Egg? Ano? Ah, uh, glue.
Ano po, hindi masyado palaging kinakain.
Hindi masyado pala. Delata?
Ay,
Century?
nasa cup.
Ah, Nissin Cup? <laughs> Nasa cup, Nissin Cup. Ayos to si Kuya. Kape muna tayo. Lagi natin kasabay ang kape sa kain. Kuya, may kutsara na ako dyan. Halika na, macho.
Imagine a world where we all belong, where no one's left out. Dressed in our finest, walking the walk. Ooh.
Kape muna tayo. Birthday ni Bunso. Anong cardboard? Yung laruan? Yung po, yung parang bilog-bilog. Parang nakita ko doon sa sopa. Wala akong tinanggal. Hindi mo yata nilagay.
Si Kuya.
O yun, paglapag mo siguro.
Oo.
Kaya mo na, kasi mamaya mawala pa yun dito. Hindi, apat lang. Picture mo na. Ah, ay, si Kuya eh. Kuya, palit mo na. Picture ko lang. Dito ka muna. One, two, three.
Gotcha.
Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me higher.
Feels like I can fly.
Diyan na, sa likod.
Oo, oh, kasi nauna na.
Hello, Elsa.
There's some parts that are literally missing. You know these ones on the board? Yeah, and the, the, the digital.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track.
Bumili pa ba siya? Guys, let's play fish. Let's play fish.
Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just enough to get by.
Dami, oh.
Yeah, it is just enough to get by.
Acho. Birthday boy.
Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just enough to get by.
Dali, Maria. Photo ba? O, dali na. Mama, labas ka. Hindi ka na makita. Yan. One, two, three. Ay, ba't naiwan yung isang apo? Ayan, game.
Picture mo na.
Oh, game.
One, two. <laughs> Si Enzo mukha, oh. Ah, dali. One, two, three.
Yun, dahil dyan may ice cream.
Ayan. Ayan, yan, yan. Maganda yung ano. Dali. One, two. Maganda yung background. Dali. Daddy. Nathan, sama ikaw.
Kuya, halika dito.
Ang dami na natin. Di ba tayo mataob dyan?
Hindi. Wala namang wave eh.
Ay, hindi. Hindi ako marunong lumangoy.
Go.
Dito ka, Daddy.
Ah, sige.
Kasi Nathan. Nathan, halika. Nathan, dito eh, dyan, ayun. Tabi tayo.
Yeah.
Tabi
Sabi sila ni Enzo, mami. O, sa isa, isa.
Daddy, ito muna.
Diyan ka kay mami.
Ah, dali. Ah, dali, tingin muna dito.
Mami, sa ito si Elsa.
Ah.
Ah, tingin muna.
Smile.
Ito, teka lang, sa isa, wala.
Smile.
Si, kita ba sa likod?
One, two, three.
Meet me where the meadows grow by the water hole. Lucid dreams of you and me. Sky high, busy life, I wanna leave. Oh, muscle tight, early light, cleanse down jaw. Say my name or say it twice.
Yeah.
Naalala mo ba itong sumakay tayo dati?
Oh. Uy! <laughs> Sarap! Sarap oh, ang lalim eh.
Daddy, ano to?
Alin? Hindi, ano yan? Dati may mga nagpa-pump na ano, tubig.
Naalala mo ba ito? Anong bata ka? Ay, di mo alam. Nagsakay ka na dati ba?
Nathan, okay ka lang?
Okay ka lang dito.
Kaya lang, macho.
Say hi.
Gumalaw.
Ayan.
Wait.
Ayan ang may wave, oh. Uy, oh my God!
Lucid dreams of you and me. Sky high, busy life, I wanna leave. Oh, muscle tight, early light, plans I'm drawn.
Kuya, tama na.
Wala.
Natatakot sa bunganga.
Ayan na, bebelo yan, bebelo yan.
I wanna be less than I can be. Waterfalls wash me.
Sa ingay ni Jerry sa tatakot eh.
The wicked drown in water, let go, wicked water.
Ersa, it's kayo. Wala na. Wala nang wave. There's no more wave.
Wicked drown in water.
Wala, wala nang wave. There's no...
Uy, dragon, oh. Macho!
Uy,
Dragon!
Bakit ka tumingin sa mami?
May dragon! Oh, bebelo yan, bebelo, bebelo.
Wicked drowning water.
Yeah! Oh! Sino na, sigaw?
Bunganga.
Kailangan
Si Ersa natatakot sa bunganga ni Janice. <laughs> Hindi doon sa alon eh.
Kaya, nagugulat siya sa sigaw ni Jerry sa mama.
Wala na, wala na, wala na.
Wala na pa. Ersa, pamalit na tayo, look!
Sunset, hopes and dreams and regret. Now it's all the same. Call me out from my shadow self. It's time I can tell. I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me.
Okay, macho?
The wicked drown in water, let go, wicked water.
Thank you po. Ersa, enjoy ka? Hindi siya nag-enjoy sa ingay mo. <laughs> Ang lakas mo sumigaw. Thank you. Halika na, dali. Sinong malakas sumigaw?
Okay, ikaw rin.
Grabe talaga. Go! twenty-eight po. Sumakit tenga ko eh. Kay Janice eh.
Natakot si Ersa tuloy. Imbis na nag-e-enjoy nung una.
Ano?
Ayos, enjoy.
Ah, umiyak yata, umiyak yata siya eh.
Sarap.
Nag-video ka?
Oo.
Sumigaw ka hindi? Tita lang malakas sumigaw. Tingin na
Si Kuya may video si Kuya.
Ay, video.
Enzo, sumigaw ka? Hindi. Si Macho. Si Macho sumigaw eh.
Pero, sakit sa ano?
Ay. Oh. Siya?
Ano ako?
Ah, si Tita Cindy.
It's not me!
Tinawag pa talaga ako eh. Si Janice.
Face mask! Face mask! Lola, may face mask.
Sino sumigaw? Ersa, Tita Cindy, Tita Janice.
One more, Elsa? One more? No? Why?
Nakakatakot.
What?
Nakakatakot po.
Ah, nakakatakot. Sino sumigaw? Tita Cindy o Tita Janice? Tita Janice. Paano sigaw niya?
Malakas.
Dito tayo. Follow the leader. Follow the leader. Nauna siya. Follow him na lang. Say hi guys. Say hi guys.
Mapupunta tayo sa ibang bansa kapag pinalo natin siya. <laughs>
Ay, umalis na si, si Ray. Di ka na, dito na. Lalabas yun dito. Doon na tayo maghintay.
This video.
Tara, tara.
Ano sabi?
<laughs> Wow.
Ano yung nasa baba ito?
Galing din mag ano ni, ni Elsa, no?
Ano sabi niya?
Imagination. <laughs> Oh, tabi mo yan. May drawing pa eh, no?